Timbog ang isang suspect sa kasong frustrated murder at illegal possession of firearms sa nangyaring shooting incident sa N H A Kauswagan, Cagayan de Oro City nito lamang ika trese ng Mayo dos mil twenty-four. Ayon sa report, bandang alas sais diyes ng gabi, isang concerned citizen ang tumawag sa opisina ng Police Station four, nagulat na mayroong di umano'y isang insidente ng pamamaril ang nangyari sa nabanggit na lugar. Agad naman na rumispondi ang mga tauhan ng Police Station four sa nasabing lugar kasama ang Cagayan de Oro City Police Office Special Weapon and Tactics Conswat at nagsagawa ng hot pursuit operation na nagresulta sa pagkaaresto sa nasabing suspek. Kinilala ni Police Major Mario Nalia Mantala Junior, Station Commander, Police Station four, ang suspek na si alias Ray, trentayuno anyos, walang asawa at residente ng nabanggit na lugar. Ayon sa inisyal na investigasyon, habang nasa bahay ang biktima na si alias Mary, ay biglang dumaan ang suspek doon sa lugar at nanggulo sa pamilya ng biktima. Saka biglang bumunot ng kanyang kalibre kuwarenta y singko na baril at pinaputukan ng maraming bisis ang mga biktima na nagawang takpan ang kasamang minor de edad. Ang biktima ay nagtamo ng sugat sa kaliwang bahagi ng braso. Na-recover sa insidente ang isang unit caliber forty-five pistol na may dalawang steel magazine ng caliber forty-five at pitong live ammunition cartridge ng caliber forty-five at limang fire cartridge ng caliber forty-five at isang deformed fired bullet. Nasa kustodiya na ngayon ng Police Station four ang naarestong suspek para sa dokumentasyon at tamang disposisyon.
Ah, caliber forty-five Liyamang brand niini. Ah, mo kini gigamit niya pagpusil sa iyang iyan. Niya swerte lang pod, ah, walay walay fatal wounds nga nahitabo na na hiaguman sa biktima. Ato kini pagka-file og kaso kaning suspetsado sa ah, frustrated murder, illegal possession of firearms, so wala man kini kahatag kanatong mga lisensya or proof of ownership or nga mahutob sa armas niini. Ko atong pasalamat nga uh, inubanan kini sa su- supervision sa atong city director nga mao si Police Colonel Salvador Adam, nga atong kapulisan dinhi sa Police Station number four Carmen, inubanan sa atong SWAT team. Ah, malampuson kita nagaresponde niini ug usab ang atong proper negotiation, malampuson usab kini nga hinungdan nga atong nag-surrender kini suspitsado. Mm-mm.
Ang pagkakaaresto ng suspek ay bunga ng matagumpay na kampanya ng kapulisan sa pagtugis sa mga taong nagkakasala sa batas at patuloy na ginagampanan ang kanilang sinumpaang tungkulin para sa maayos at mapayapang komunidad tungo sa bagong Pilipinas. Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Corporal Joel Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng balita ng pulis.